Anong ginawa sa buhok ko?
Ayun. Pag kami yung mali, pinagsasabihan mo kami, tinatanggap na. Hindi pa kasi sanay yan sa atin, boss.
Oh. Para masanay.
Oras na yung iba yan, te. Editor lang ako, te.
Ang OA, ang OA. Ang OA mo, sige, lumayas ako gusto mo. O, ayan, o, itatapon ko pa yung bag mo sa labas.
Hindi okay yan. Hindi ka lang babae, sapakin kita eh.
Buhok lang yan, ang tangina, bayaran kita kung gusto mo. Buhok lang, toto.
Ali kasi yung ginawa mo, te.
Anong mali? Putang ina ka. Parang hindi na ikaw yung kilala ko dati, hindi ka ganyan.
Sobra na, sobra na.
Kaya po ba yan, Jay? Kababata kita, Jay, oh. Kung ibang tao ka lang, te, naano na kita.
Sumama ka sa kanya pa uwi kung gusto mo.
Sobra-sobra ka na, te, ah.
Pero hindi ka ganyan dati! Oo, oo nga, oo. Hindi ako ganito dati.
Lagi kong kwentang amo.
Anong sa mukha?
Parang, oo, no, no, oo, oo.
Fine. Ah, si Peter.
Basta, boss, tulog, tulog.
Bablog ko siya. Wala akong
Ano?
Bablog?
content. Oo.
Ano? Paano vlog?
Kakalbuhin ko si Gago. Ay, gano'n.
Kala na, kaya.
Ano nga?
Kaya.
Oo.
Tangina, anong ginawa sa buhok ko?
Ay, ano yun?
Bakit ba't ganyan, te?
Prank lang yun, ang OA mo.
Sinapa sa prank niyo, te. Ikaw nang git ko.
Prank lang yan, napaka-OA ha.
Pare!
O, prank lang yan! Ka-OA mo naman, Peter!
Hindi naman ganyan, te.
Pare!
Bago seryoso?
Gagi, prank nga lang yun!
Iba yung prank niyo, te.
Gago seryoso ba?
Oo nga, nag-prank lang eh. Oo, iyak agad.
Hindi naman ganyan, te.
Okay na ito. Parang hindi binibiro eh.
Masyado ba?
Bibiro yan, te. Kinuha niyo ako editor, tapos ganyan.
Dito to, te, ginawa mo to, te.
Akala namin prank na.
Prank lang naman eh.
Ingat na ingat pa naman yan.
Tsaka totoo pa naman buhok niyan eh.
Tutubo, pinaghirapan ko yung pagtutubo to.
Ba't mo ginawa yun, te?
Peter, ka-OA mo, tutubo pa yan.
Tukay, gupitan ko, te, oh.
Babae ako.
Oh.
Kailangan ko ng long hair.
Ikaw lang namin nagbibiro ka lang, wala lang.
Bibiro, sinabi ko sa inyo eh. Di kumayag na rin kayo.
Hindi naman kami pumayag.
Napakalaga yun eh.
Akala kasi namin hindi mo itutuloy, boss.
Wala lang biro lang eh.
Alaga sa buhay.
Walang joke to.
Ganyan pa kayo, te.
Hoy, Gagi, prank lang yan, Peter. OA mo, sige na.
Hindi prank yan, te.
Ay, nanito yan.
Sa inyo ko gupitan yan, te.
Ba't ako gugupitan mo eh? Long hair yung dapat sa...
Mali na yung ginagawa mo, te.
Ano niyo maganda yung ganyan?
Anong mali?
Boss, iningatan niya kasi yung buhok niya.
Hindi na inaano yun. Pinapahaba niya yun, te. Inopin niya sa amin, eh.
Magpapadreads yan eh.
Mata.
Nakaraan ko pa inaayang magpagupit yan, ayaw kasi papahaba niya, tapos gugupitan ko nga.
Pero, mga boss.
Ano yun, nagagalit? Di naman kayong ginupitan ko.
Hindi, boss, mali naman kasi. Mali naman.
Alis na lang ako, te.
Wala naman nag...
Ganyan po kayo, te.
Uy, pero yung mga eh.
Ang OA, Peter, ang OA mo, promise.
Hindi okay yun, te.
Sobrang OA.
Pare kasi.
Lalaki ka naman! Diyos ko naman, tutubo pa yan!
Te, pinapahaba ko yung buhok ko, te.
Pare,
Oo, mo naman.
wala naman hindi mo tututuhanin.
Sabi sinabi ko sa inyo kanina yan.
Hindi naman namin alam na ano, boss.
Hindi, pagpasok mo dito, dire-diretso ka lang eh.
Dire-diretso ko na eh.
Sabi ko, di ba? Kasi si Peter, ipaprank ko, wala akong content.
Kala namin nagbibiro ka lang, hindi ka magbiro eh.
Oh.
Hindi naman namin alam na itutuloy mo, boss.
Iba yung prank mo, te. Pwede naman sa ibang bagay, eh.
Te, mali na po yung ginagawa mo, te.
Alis na ako dyan.
Sino pa?
Yan.
Ano na hayaan? Ang ina, buhok lang nagkakaganyan.
Pare kasi mali yun.
Alis na ako, te.
Ang buwan, B, paabot mo doon. Ibang usapan na kasi pag nasa buhok, pre.
Pre, oo, kung babae. Laki naman yan, tutubo pa yan.
Hindi.
Tubo, te, pinahirapan nga.
Te, kakapunta lang dito niyan, kakaano lang sa atin, tapos ganyan na ganyan yung...
Oo.
Hindi pa kasi sanay yan sa atin, boss.
Para masanay.
Oras na iba yan, te. Editor lang ako, te.
Tangina, papasok ka dito tapos di ka pwedeng i-prank. Ano yun?
Iba yung prank, te. Pwede naman sa ibang bagay, te.
Te, medyo mali na po talaga yung...
Hindi ko lalayas, dahil lumayas. Ano naman magagawa dun?
Hindi na layas, te.
Te, pag ikaw naman yung mali eh.
Boss, wala naman ganun, boss.
Pag ikaw yung may mali sa amin, pag may ikaw yung mali.
Wala, ito ah. Pag kami yung mali, pinagsasabihan mo kami, tinatanggap namin, kinokorek namin.
Hindi ako mali this time.
Te, mali ka lang.
Mali yun.
Ano mali dyan?
Mali pa yung ginawa mo, te. Oh, tignan mo.
Buhok lang yan!
Buhok lang yan, tangina mo!
Pero, putang na.
Pero, umano ka pre, uy.
Mukha, ah.
Sagot ka pa ng sagot dyan eh.
Ayun.
Ba't Jay, oh?
Pare kasi mali yun.
Anong bakit, ter?
Buhok lang yan eh.
Sasagot ka pa eh.
Makaano ka sa akin?
Kakampihan ko ba yan, Jay? Kababata kita, Jay, ah.
Ako bata ka, mali yan pre, huwag mo na sagutin.
Oh.
Pinagtatanggol ka naman namin eh. Tangina mo, sasagot ka pa eh.
Nagtatanggol. Iba yung tanggol mo, Jay.
Hindi pa tanggol, ikaw na.
Nakakampihan niyo yan, Jay.
Wag mo minumura.
Ba't kakampihan ko yan?
Magmumurahin si ate.
Hindi, pre.
Kami di namin minumura yan eh.
Ayun na nga, pre, oh. Tingnan yung ginawa, pre. Kayo nag... Ano sa akin dito, eh.
Yun na nga eh. Ikaw nga namin, oo alam namin mali si ate, pero
Ikaw nga,
Hoy, teka nga.
magmumurahin.
Sige, lumayas kung gusto mo lumayas.
Pare.
Tang inang yan.
Layas talaga ako.
Buhok lang yan. Tang ina, bayaran kita kung gusto mo.
Boss.
Buhok lang ng ganyan, napaka-OA mo naman.
Di alaga ako ano, te.
Pare, kumalma ka nga.
Tang inan to. Gago ang putang ina mo, murahin mo ang kapal ng fucking
Kumalma ka nga muna.
Eh, kalma ka lang.
face mo, ha? Tang ina ka.
Kumalma ka nga muna, pre.
Teka, kalma ka lang po. Mali kasi yung ginawa mo, te.
Kakal mo, Diyos ko, buhok lang. Toto, anong mali? Putang ina ka.
Mali po yung ginawa mo, te.
Pare, mali nga lang yun.
Tinatama ka lang naman po namin pag kami may mga mali din, nakikinig kami sa'yo eh.
Huwag mo itatama.
Kaya nga, te.
Pag ikaw po yung mali, bawal kayo magsalita.
Talaga? Talaga?
Pag ano nga eh.
O, ito tang ina, o, kapehan nyo, kapehan nyo.
Di ganun, boss.
Hindi mo sa ganun, pre.
Inaayos lang namin.
Hindi, kapehan nyo kung gusto nyo.
Di mali ka lang po kasi sa part na yan, te.
Tang ina, parang wala tayong pinagsamahan ako pa yung ano nyo.
Hindi ka ganyan dati.
Kaarte mo naman. Diyos ko, Peter, napaka-liit na bagay, papalakihan mo ng ganito.
Di maliit na bagay yan, te.
Hindi maliit na tangina.
Tama na yun, te.
Ang OA, ang OA, ang OA mo, sige, lumayas kung gusto mo. O, ayan, o, ipag mo sa labas kung
Hindi okay nga.
Pre! Boss!
gusto mo. Diyos ko, di kumalma ka na nga. Hindi, sige mo. Palayasin niyo kung gusto niya. Kung ayaw dito, dito, dito.
Hindi ka lang ano, te. Hindi ka lang babae, sapakin kita eh.
Te!
Kaya sapakin mo.
Umayos ka, umayos ka. Huwag ka magsalita ng ganyan.
Bakit, te, oh?
Umayos ka, te, umayos ka.
Ikaw lang. Naayos lang namin.
Tangina, sapakin mo ako.
Umayos ka.
Gusto mo? Gusto mo? Oo. Gusto mo?
Ate, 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 ate.
Pero,
Huwag na.
Ano, sapakin mo?
Ano sumagot?
Hayaan mo na kami, hayaan mo na sa amin.
Te, tama na, te.
Boss!
Tama na.
Ina nito.
Te, tama na.
Alam mo, ikaw maliit na bagay yan. Masyado mo pinapalaki.
Hindi maliit yan, te.
Tama na.
What? Ay, makapigil naman para namang ano eh.
Tama na, te.
Wala na.
Tama na, te.
Ako pipigilan niyo ako yung babae, ba't hindi niyo pigilan niyo?
Tama na.
Ando na, boss, nasa sulok na ako, binibigilan na
Tama na, te.
Diyos ko!
Pero huwag ka na sumagot, Ter.
namin eh. Hayaan mo na kasi.
Pero huwag ka na sumagot.
Hayaan mo na sa amin.
Mataan mo ako, gagi ka.
Tama na, te. Tama na.
Napaka maliit na bagay niyan eh.
Hindi maganda yan. Hindi maliit na bagay yan, te.
Ay, tang ina Peter. Ayoko ng ganyan kasama.
Ito na,
Oh, kung gusto niyo kapehan, kapehan niyo.
Ba't ganyan ba gusto mo kasama, te?
huwag ka na sumagot
Ano?
Ter, huwag ka na sumagot.
kasi.
Ano daw?
Te, tama na, te.
Ano sabi? Ano sabi mo?
Tama na, tama na, te. Te, ikaw may mali po.
Ano sabi?
Tama na.
Ano ako mali?
Tama na, te.
Ano ako mali? Ano ako mali?
Te, huwag mo na ganun, te.
Ano ako mali? Ano ako mali? Gago ka ba?
Te, huwag mo na ano eh.
Ano naman kasi, pre? Pre, huwag kang ano?
Te, tama na, tama na.
Pakape!
Mahal kayo, pre.
Bakit? Hindi ka ganyan dati!
Te, tama na, te.
O bakit? Tang ina! Ano ba ako dati? Ano ba ako ngayon? Pare, hindi na ikaw yung nakilala ko dati!
Sobra na rin kasi ito yung ginagawa mo po eh.
Hindi ka ganyan! Hindi ka ganyan! Ang OA ah, Peter, tang ina dahil sa'yo nagkakaganito yung bahay ah.
Ako pa may kasalanan, te. Ikaw ang nag-aano dyan, te.
Ter, tumahimik ka na, Ter.
Huwag ka na sumagot, pre. Puta.
Kumalma ka na.
Te, sobra-sobra na rin po kasi yung ginagawa mo eh.
Sobra-sobra.
Pag kami nagkakamali, pinapakinggan mo namin.
O, tang ina, di kumampi kayo doon. Lalayas, eh, di magsilayas lahat.
Kasi, boss, ang amin lang, boss, pakinggan mo naman kami, pag mali ka, boss, tanggapin mo rin
Yes, mali na yun.
Ay, hindi.
kasi. Hindi
Hindi ako mali
Mali kasi talaga yun.
nagagalit ka sa amin, boss.
this time. Makikinig ako pero this time, hindi ako makikinig. Hindi ako mali.
Boss, mali ka, tignan mo ginawa mo sa isa, oh.
Pinalagaan niya ang buhok niya.
Binibigil yung maliit na bagay. Ano mali dyan?
Hindi maliit na bagay.
Boss, hindi, ano yan. Big deal talaga yan. Iningatan niya yan eh.
Para namin ah.
Eh, putang ina, di kapihan nyo. Kapihan nyo. Kapihan nyo. Magsilayas kayo kung gusto nyo.
Yeah.
Kung ibang tao ka lang, te, naano na kita.
Huwag na.
Pare!
Huwag na.
Ate, ate.
Pero tangina, huwag ka na sumagot. Ano ka ba?
Ate, ate.
Okay.
Pero huwag ka na sumagot, Ter.
Kanina kape.
Ate, ate, ate.
Di na, te.
Ate, ate, ate.
Pare!
Ate, ate. Tama na, ate.
Halika dito kasi!
Ate, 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 ate. Ate, tama na.
Kinanito.
Huwag ka na kasi sumagot eh! Sagot ka pa kasi na sagot eh!
Ano problema?
Mali na nga yung ginawa eh.
Pero magsalita, inaano ko na nga, kinokontrol ko na nga eh.
Ate, uminom ka tubig. Uminom ka muna tubig.
Inayos nga eh!
Oo nga, nandun na nga tayo eh, kaya huwag ka na rin magsalita. Sabi.
Isa ka rin!
Oh.
Uy, uy, huwag na akong mag-away, pre. Ito yung dalawa na. Ano inyo?
Pinapakalma nga yung sitwasyon eh, nasabat ka pa ng ganun. Hayaan mo na sa amin.
Huwag na yan.
Ano ka? Ang uwi, oh, mo paiyak-iyak ka pa dyan.
Ang gulo mo. Bakit mag-away? Pati kayo nag-aaway pa.
Kumukuha ka lang ng simpatya, yun lang yun. Kina ka?
Eh, tama na tayo.
Huwag ka na kumuha ng simpatya, Peter. Lumayas ang gusto mo. Kayo, yung mga gustong sumama sa kanya, din lumayas din.
Di pinapaano lang namin na mali po yung ginagawa mo.
Hindi, oo, sige, mali ako. Lumayas kayong lahat kung gusto nyo.
Ba't kailangan ganun? Ba't kailangan pati kami? Ba't papalayasin mo kami?
Gusto nyo kampihan, di ba?
Hindi naman ito kaibigan, boss.
Di mali lang po yung ginagawa.
Pare!
Look.
Kina ka.
Grabe naman.
Pare!
Ter.
Umaabuso ka, puking ina ka, ah.
Ter.
Kina ka.
Huwag kang umano, tanga, papatulak kita.
Kaya mo.
Pigilan mo na nga yan.
Porket babae ka, ah.
Naawat ka namin eh.
Hindi porke babae din. Oh, tara oh!
Tama na.
Boss, boss, tama na.
Ano? Ano na si ate?
Lumayas ka kung gusto mo na sa yung bag. Ilabas yung bag kung gusto niya.
Porket babae ka, talo dito ka, kapatid.
Ter, tumahimik ka na kasi. Tumahimik ka na. Tumahimik ka na. Ako mali nga si ate. Tumahimik ka na.
Ano ba? Sumama ka sa kanya pa uwi kung gusto mo.
Sobra-sobra ka na, te, ah.
Kung sobra-sobra, gago ka ba? O ano?
Masyado mo na kaming mamali.
O sumama ka pa uwi kung gusto mo. Ano pinamaliit? Gago ka ba? Bakit? Sinabi ko ba? Tangina ka.
Boss, pag kinakorek ka namin, ganyan mo kami ano yun. Minsan pakinggan mo rin kami.
Turing namin sa'yo, ate. Ano ba turing mo sa amin? Turing namin sa'yo, turing na ate.
Kaya wala akong turing sa'yo.
Mali din kasi yung boss eh.
Look.
Yung ginawa mo eh.
Handa ko mag-pretend na hindi kita naalala sa buong buhay ko. Yun yung turing ko sa'yo ngayon.
Eh, masyado ka nang kinakain ng ano ko.
Eh, sumama ka dyan!
Look.
Pre, hindi ka ganyan natin eh!
Oo, oo nga, oo! Hindi ako ganito dati.
Grabe naman yung ugali mo.
Masyado ka kinakain sa Pilipinas! Tara na nga dito, kumama ka nga dyan!
Ay, na social. Buhok yan!
Pare, oo nga!
Tangina, buhok lang yan!
Mali nga yun!
Magkano kailangan mo? Tangina!
Pare, hindi na.
Te, okay ka pa ba, te? Okay ka pa?
Babayaran ko yung buhok mo na yan kung gusto mo.
Te,
Gusto mo?
Di ako yung bayad, te.
okay ka pa?
Tagal ko pinahaba ito eh, tapos gugupitan nyo.
Bye. Tagal, 3 months?
Kahit na.
Ter, huwag ka na sumagot, Ter.
Kaya gupitan ko, te, ganyan kahaba. Magagalit kayo, di ba?
Lalaki ka, Peter.
Kahit na.
Lalaki ka.
Nagpapahaba nga, te.
Ter, tumahimik ka na, Ter.
Tsaka maiksi lang yung buhok mo na yan.
Kahit na. Kaya nga magpapahaba eh. Para umaba eh.
Ang daming sinasabi kong sumalis, umalis ka.
Alis talaga ako, te.
Oo, isama mo lahat kung gusto mo. Kung may gusto sumama sa'yo.
Alis talaga ako. Dami kong kwentang amo.
Tama na, boss.
Uy, naman ka.
Ate, mali ka na. Sobra na.
Oo, prank lang yun, prank lang yun, prank lang. Oo, prank lang yun, prank lang yun, prank lang. Fuck! What's up, my mga with All-Star Pro? But before anything else, Sindro, come to Mama!
Dinaay ibang.
Pak! So, ayun na nga. Kumpleto kasi kami ngayon sa bahay. Actually, sa kabilang bahay. Nasa studio kasi kami ngayon. So, nalaman ko to si Peter, magpapakalbo kasi siya. And then, may naisip akong idea na bakit hindi ako yung kumalbo sa kanya. Pero, with a twist, gusto ko kasing i-prank lahat ng kasama namin sa All-Star. Kung ano yung mararamdaman nila pag ito umiiyak na tsaka nagwawala. Kapag nalaman nila na kinalbo kita ng hindi niya alam. Kunyari, syempre. Ganon. So, gusto ko malaman sila ano.
3 months yan.
Yan, yan. 3 months yan.
3 months. Yes.
Ang langis. <laughs> Gusto ko malaman kung ano reaction nila Yayo, nila Henry, ganyan.
Init eh.
Gusto ko malaman kung anong, ano, like, kakampihan ba nila ako? Kakampihan ka ba nila? Gusto ko magwawala ka. Na si Peter sa kabilang bahay para kunyari, mag-sleep na siya doon. Ganon.
20 minutes later.
Uy! Peter, tangina mo. Tutulog ka pa eh. Alam mo naman to, hayop ka. Gusto mo ka ba? Hindi ka ba? Ali, ay. Isa mo pa ka umakyat si Mami. Isa mo, okay na yan. Baka umakyat. Ah! Sure ka na dito. Ay, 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 ay. Ah! Sure ka. Ayaw. Ayaw, gagi.
Isip ko.
Ay, gagi. Ayaw. Gagi, ayaw talaga. Teka lang.
Sapukin kita eh.
Montik na! Montik na! Montik na masuntok! Gago kayo! Tago! Pati kami nag-aaway! Si Petty, bakit ako nadadamay?
Nagwawala sa inyo eh.
Tangina niyo. Ang saya niyo kasi masyado.
Ang ina mo, naniniwala na ako, Ter, kasi tagal na kita ginayaw, paggupit ayaw mo, sabi mo.
Pati kami nag-aaway! Si Petty, bakit ako nadadamay?
Nagwawala
Ang ina niyo.
Ha! Ayos ka!
Sabi niya kanina sa taas.
Tangina mo, Pino.
Hindi. Ba't tatawanan nila ako sa buhok ko? Okay lang ako matawa, ikaw huwag kang tatawa nung mangyari. Ina mo.
Pati ako sinisigawan mo, Bi. Sa totoo lang.
Hindi. Ay, totoo na to. Totoo na to. Ay, gagi na ba tayo?
Manatanggal na kasi yung apoy. Hindi na maganda Yun.
Hindi kita masampal eh.
Yun.
So, yun lang, Memo.
Tulala pa rin ako.
Thank you for watching and goodbye!